Hi everyone! Good morning! Sunday nga pala ngayong araw. Natapos na ulit ang isang linggo, no? Ngayong Sunday, ano yung mga appointment nyo? Nakabihis pala ako niyan kasi nga ngayon pupunta ako ng church. Una na nga pala sila at ako na nga lang yung mag-isang sumunod. Mahirap palang magmotor na naka-heels, no? Char! Hindi na nga rin talaga ako nagpalit dyan ng sandals. Tinamad na rin ako bumalik at kailangan ko panindigan itong gusto kong outfit. At nabisi na nga ako pagdating ko ng church at ito na nga, fast forward. Ngayon naman ay magpipitas sila ng sili at kamatis. At ito nga, may sumama sa amin na gusto rin magpitas. Abay, ang sipag naman talaga ng aso na to, abay gustong tumulong. Kaya naman ito, magpipitas kami ni Michi Girl. Yan, tinawag ko nga siyang Michi Girl. Nung una, abay nagagalit yung pamangkin ko, hindi daw Michi Girl ang pangalan niya, kundi Michi lang. Abay, inaaway pa talaga ako. Wala nga dito sa tanim, may nakita nga ako ditong kabayo. Abay, ang tagal ko na nga rin hindi nakakakita nito. Bihira rin talagang may nag-aalaga ng ganito. Kaya naman hindi ko na rin pinalagpas ang pagkakataon, abay pumunta nga talaga ako dito ng malapitan. Ikaw, kailan ka ba huling nakakita ng ganito? Or naka-experience na rin kayo mag-alaga ng ganitong hayop? Ngayon mukhang behave naman sila, hindi naman sila nininipa. At grabe nga daw tong manipa, di ba? Saglit lang din naman ako doon sa kabayo and bumalik na nga ako rito para magpitas na ng sili. Ang dami ngang bunga, abay nakakatuwa din magpitas. Pangalawang harvest nga pala ito. Satisfying din naman yung mga ganitong feeling, yung mag-aani ka ng mga tanim mo, di ba? Medyo mahal din naman ngayon ang presyo ng sili, kaya naman. Bali, anim nga pala kami nagpipitas ngayon ng sili. O yan, sumilip na naman si Michi Girl. Nakakatuwa kasi ngayon nakuha ko ay mahaba. Ito yung mga perfect pang dynamite, no?
Ito.
Huwag ka nang kukuha dyan, tita. Eh, ano yun? Tita dyan.
Medyo challenging yung pagpipitas namin kasi nga yung puno ng sili ay mabababa. So kailangan namin yumuko. Kailangan namin talagang siliping mabuti kasi nga yung iba talagang nakatago din. Pagkatapos mapitas itong mga sili, ang susunod namang pipitasin nila ay ang kamatis. Sili nga pala yung pinitas ko and after nun ay umuwi na nga ako. Pero ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba yung itsura ng kamatis na tanim nila. Ay, talaga naman hitik sa bunga at ready na ngang i-harvest. Malalaki yung mga kamatis at malulusog. Ang nakakalungkot nga lang, fifteen pesos per kilo. O diba, saan ka pa? Iyon yung part na nakakalungkot sa mga nagtatanim. Bagsak presyo, hindi mo talaga masusulit yung bayad kasi nga yung abono, yung spray, yung sacrifice mo, yung lakas mo na nagamit dito, abay, di mo alam kung magiging sapat yung bayad. Diba? Gano'ng kasakit yun sa mga nagtatanim. Kaya naman suportahan natin yung mga farmers. Hindi rin kasi biro yung ganitong hanap buhay. Naalala ko tuloy yung isang teacher ko ng high school, sabi niya, pag may nagbebenta daw sa kanya ng gulay, hindi na daw niya tinatawaran. Bibili talaga niya kung ano yung presyo kasi alam nga niya sa sarili niya kung gaano kahirap magtanim, mag-alaga. Kaya naman sa ganung paraan, nakakatulong siya sa mga nagtatanim. Yung mga salitang yun, yun din talaga yung tumatak sa akin. Totoo nga din naman kasi yun, diba? Pagkatapos ko nga din palang magpitas ng sili, umalis na nga rin ako dahil ngayon ay magdi-deliver din naman ako ng order nila. Yung gawa kong garlic chili oil, kaya kung gusto mong matry, mag-order ka na din. Kaya naman mag-message ka na. Thank you!